Matapos ang pagsiset at pag-iimbestiga ni ng Nobunaga at Hinrai sa hideout ng Haley, ay ngayon na natin i-review ang Chapter 399 o Episode 16 ng ating Dark Continent series. Dito na natin masasaksihan ang resulta ng pag-iingat at pagbeplano ni Nobunaga at Hinrai kung saan ay matutunghayan natin ang isang matinding paghaharap. Kaya naman this is Mr. AI Anime at wag na nating patagalin pa, let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Expulsion. Nagsimula ang eksena sa isang silid na walang tao at makikita rito ang pinto na binuksan ni Hinrai, mga kaibigan. Sa nakaraang chapter sinabi nila na wala raw tao rito pero napansin nila na kamakailan lang ay may mga tao nga raw dito. Ganito rin daw ang sitwasyon noong tinignan nila ang hidden room na pinasok nila Nobunaga noon kung saan makikita pa ang mga naiwan ng kagamitan. Maya-maya pa ay may narealize si Nobunaga na sabing, ganun pala, nakakainis, palpak pala ang ginawa natin. Kung ini-expect daw ng Haley na dadaan sila sa pader para makapasok, ay dapat inassume din nila na ang mga taong nasa kalapit na mga silid ay mga miyembro rin pala ng Haley. Naitanong naman ni Hinrai kung occupied daw ba ang mga room na yun. At sinagot naman ni Nobunaga na oo, ginamit daw nila ang mga taong nandoon para malaman nila kung nasaan ang trap sa room 1301. Pero mali raw pala ang ginawa nila kasi kung mga miyembro nga iyon ng Haley, malamang sa malamang ay nabunyag na tuloy ang kanilang plano. Sabi naman ni Hinrai, well, parang totoo nga yung kutob mo, Nobunaga, kasi wala raw silang nakita kahit isang katawan sa mesa na parang dissection table pa man sana. Wala rin daw preskong dugo kaya posibleng kinuha ng mga miyembro ng Haley ang mga na-teleport at dinala sa ibang silid. Hindi pa raw pinapatay ang mga ito para ma-question kung paparating na ba talaga sina Nobunaga at Hinrai sa silid na iyon. Posible rin daw na ang pagpapakita ng mga tao sa mga kalapit na silid nung una ay naging hudyat pala para sa mga miyembro ng Haley na mag-evacuate na. Nang marinig ito, nasabi naman ni Nobunaga, ganun ba? Pinapaganda mo ba ang pakiramdam ko sa sarili ko? Nasagot naman ni Hinrai na hindi kasi wala namang punto ang pagsisihan pa yan. Sabi naman ni Nobunaga, huwag ka mag-alala, kalmado pa naman ako. Gumiti si Hinrai at sinabing ayos lang, hindi naman ako nag-aalala. Mag-focus na lang tayo sa pintong ito. Sangayon naman si Nobunaga, tama ka. Ito raw ang pinakasuspesyo sa lahat. Kung hindi ito nabubuksan, posibleng may panganib sa likod nito. Naitanong naman ni Hinrai kung paano naman kung nabubuksan pala ito. Masasabi kong mas malala pa siguro ang posibleng makaharap natin. Sabay naghanda si Nobunaga, mga kaibigan, kaya nang binuksan na ni Hinrai ang pinto ay nagtaka silang dalawa. Ang nadatnan nila sa loob ay grupo ng mga tao na kumakain lang at parang nag-cheer pa sa mesa. Nasabi naman ni Gelato, isang miyembro ng Haley, na ginagawa lang daw ng mga tao ang gusto nila sa ngayon. Sumagot naman si Souffle, importante raw ang pagkakaroon ng unity. Pero ayon kay Terebellum, maganda naman ang pagkakaroon ng kasama o kaibigan. Pero ang tinatawag na unity ay minsan nakakasakal, depende pa rin yan sa tao. Sabi naman ni Gelato, nakuha ko na raw ang ibig sabihin ni Terebellum pero mas gusto ko pa rin ang pagkakaisa sa organic na paraan. Nasagot naman ni Souffle, masyado kang pangit magsalita niyan, Gelato. Gumiti si Terebellum at sabing, tama ba ako, Gelato? Sabay tingin kay Souffle.
Dagdag pa niya, kung nasa magandang mood ako, minsan napapapout pa ako at nag-aantay lang. Kaya ayokong diktahan ako kung kailan dapat ako makumilos o kailan ako dapat mapasama sa isang grupo. Mas mainam kasi para maiwasan ng pagwawala o pagkawala sa mood. Maya-maya pa biglang sinabihan itong si Hinray, itong si Terebellum at ang iba pa ng, "Hoy!" Kaya napatingin naman silang lahat sa kanya.
Nasabi naman ni Hinray, ito ba ang hideout ng Haley? At kayo rin ba ay mga miyembro ng Haley? Tama ba ako? Hindi naman agad sumagot sina Terebellum, kaya nagsalita si Souffle. Ano bang problema ng lalaking to? Bigla na lang silang pumasok dito na parang sila pang nagmamay-ari ng lugar. Sumagot naman si Terebellum. Kaya nga mas mainam na may mga backup members na pwedeng pumalit sa atin kung sakaling may mangyari. Habang nagpapatuloy ang kanilang usapan, sinabihan naman ni Hinray si Nobunaga na, gagawin na natin ito. Sabay ipinakita niya ang kanyang kutsilyo. Sabi naman ni Nobunaga, oo, posible rin kasi na may trap sa pintong to, kaya wala silang pakialam kahit pumasok tayo. Baka may nakatagong bitag, tulad ng inilagay sa room 1301. Ang pinakamainam talaga ngayon ay maghintay muna at pumatay ng oras. Pero agad din dinugtungan ni Nobunaga. Mas gusto ko na lang iligpit ang mga basurang to habang nandito na tayo. Sabi naman ni Hinray, well, ako rin naman na nagsuggest na kumilos tayo, kaya sang-ayon ako dyan. Buti na lang may dala akong sapat na kutsilyo, tig-iisa para sa bawat miyembro ng mga basurang yan. Kaya dito na inihagis ni Hinray ang isang kutsilyo patungo kay Terebellum. Tumama ito sa gilid ng ulo ng kalaban at bumaon ng malalim. Ah, grabe! Bumaon talaga! Dumikit pa ang handle sa ulo mo! Sigaw ng kanyang kasama. Ngunit laking gulat nila nang nakatayo pa rin si Terebellum sabay sabi ng, aray! Maya-maya pa, hinawakan ni Terebellum ang handle at dahan-dahan niyang hinugot. Nang tignan nila na wala na ang mismong talim ng kutsilyo. Pinisil lang ni Terebellum ang hawakan at sa kanya itong pinulbos hanggang sa madurog. Ipinagtaka ito ni Hinray. Nawala ang blade? Sa kanyang paglingon sa mesa, nakita niya na ang talim ay nakatusok na ngayon sa isang lata na hawak kanina ni Terebellum. Na-realize ni Hinray na ang teknik nito ay isang uri ng displacement ability, isang kapangyarihan na nagpapalipat ng pinsala o bagay sa ibang direksyon. Sa isipan naman ni Nobunaga, nakakainis, isang ability na hindi tugma sa akin, posibleng counter-type pa nga ita sa Nenko. Pero marami pang posibilidad, kapag kumilos tayo ulit, baka mas makita natin ang mga kondisyon ng kapangyarihan niya. Maya-maya pa, sumigaw si Souffle. Hoy, Terebellum! Pero hindi ito sumagot. Tinanong naman ni Nobunaga si Hinray na, gagawin mo pa ba ito ulit? Sagot ni Hinray, siyempre, sabay labas ng panibagong kutsilyo. Nainis naman si Terebellum, ngunit agad siyang hinawakan ni Souffle sa kaliwang braso at sinabing, Hoy, hindi ba sinabihan na tayo na huwag makipag-engage? Ngunit inihagis pa rin ni Hinray ang kutsilyo, ngayon ay papunta kina Terebellum at Perigord. Tahimik lang na nakatingin si Terebellum, ngunit iniiwasan niya ito. Ang kutsilyo ay ngayon ay patungkol kay Perigord na sabing, gaano kaya katagal kong mapipigilan ng kamay ko kung tatagos ng kutsilyo na to?
Makikita ang aura na lumabas mula sa katawan ni Perigord habang itinatapat niya ang kamay sa paparating na kutsilyo, ngunit biglang sinalo ng Orange ang kutsilyo gamit ang kanyang libro. Matapos niyon, umupo si Terebellum at malamig na sinabing, "Tignan mo, sinabi kong huwag mo akong hahawakan." Humingi naman ng paumanhin si Souffle habang si Perigord naman ay nagpasalamat kay Orange. Ngunit sinagot siya ni Orange, "Huwag kang magpasalamat, dapat umiwas ka na lang kanina. Sa anong paraan mo ba talaga gagamitin ang ability mo, Perigord?" Umalis na lang si Souffle at sinabihan silang lahat, "Huwag na kayong makipag-away." Sabi naman ni Orange kay Perigord, "Ikaw ba? Napili ka bilang organ. Sinabihan ka ba ni Morena na huwag makipag-engage?" Sagot ni Perigord, "Ah, oo nga pala. Pasensya na."
Matapos niyan ay nagsalita naman itong corrupt lawyer na si Yokotani na sabing, "Excuse me, ikaw ba si Hinrigh ng Shiyu?" Pagkatapos ay ipinakilala niya ang sarili bilang isang legal advisor ng Haley family. Sinabihan naman ni Terebellum si Voconte na tawagan daw ang mga pulis at army at sabihin sa kanila na may baliw na taong nambabato ng kutsilyo. Napangiti naman si Yokotani at sinabing isang unlawful entry daw ang ginawa nina Hinrigh at Nobunaga. Dagdag pa niya na assault at attempted murder pa raw iyon at iyon daw ang kanilang ipapaalam sa mga pulis kung ayos lang daw sa dalawa. Nasabi naman ni Hinrigh na napaka-competitive daw nila. Subalit matapos sabihin iyon ni Yokotani, ay mabilis namang inatake ni Nobunaga si Yokotani. Tinamaan ito sa noo gamit ang dulo ng kanyang katana. Nagulat si Voconte dahil napansin niyang may maliit na chain na nakakabit sa dulo ng handle ng katana ni Nobunaga na ginagamit nito para ma-extend ang kanyang atake. Makikita rin ang aura na bumabalot sa katawan ni Nobunaga pati na sa kanyang katana. Ngulit, sa mismong sandaling iyon na inatake ni Nobunaga si Yokotani, ay nahawakan na pala ni Terebellum si Yokotani habang nakabaon pa sa noo nito ang katana. Maya-maya pa itinanggal ni Nobunaga ang kanyang sandata at sinabing, "Ah, ganon pala, pwede mong i-displace ang damage ng ibang tao." Sinabihan naman ni Gelato si Yokotani na dyan ka muna. At makikita nga na walang nangyari sa noo ni Yokotani, pero dito naman sa kaliwang kamay ni Terebellum ay biglang lumabas ang dugo. Nasabi ni Nobunaga, "Ah, so na-amaze ako, ang ability ni Terebellum ay isang emitter type. Ang Sweet Home na ability niya ay isang technique kung saan nadi-displace ang damage." Pinaliwanag dito na tuwing may atake, kinukuha ni Terebellum ang damage pati na rin ang damage na natatamo ng tao o object na hinahawakan ng kanyang kanang kamay. Pero ang damage na iyon ay pwede niyang i-transfer sa object o tao na hinahawakan naman niyang kaliwang kamay. Kaso sa pagkakataong iyon, dahil hinawakan ni Terebellum si Yokotani gamit ang kanyang kanang kamay pero walang hawak na object si Yokotani sa kanyang kaliwa, hindi niya na-transfer ang damage. Kaya ang nangyari, siya mismo ang nakatake ng damage, dahilan para dumugo ang kanyang kaliwang kamay. Ito rin ang dahilan kung bakit iniiwasan na lang ni Terebellum ang mga kutsilyong ibinabato sa kanya noon Dahil kung tatanggapin niya iyon ng walang hawak sa kaliwa, siya rin ang tatamaan. Dagdag pa rito, noong huling pagkakataon, ang nakahawak pa sa bandang kaliwa niya ay si Souffle, kaya kung tinanggap niya ang damage noon, posible pang si Souffle ang nasaktan. Matapos niyon ay nagsalita si Nobunaga at sinabing, "Nalaman ko na ang ability ni Terebellum. Tapos na ako rito, pwede ka nang umatras. Sino ang susunod sa inyo?" Idinagdag pa niya na dapat daw ang abogado, si Yokotani, ay bumalik sa harapan nila dahil kung hindi, tutuhugin daw talaga nila silang lahat. Humingi naman ng paumanhin si Yokotani kay Terebellum at sinabing hindi raw niya inaasahan na ibabato ni Nobunaga ang katana niya. Dagdag pa ni Yokotani, ang katana kasi ay tinuturing na kaluluwa ng isang samurai. Sumagot si Terebellum na nagulat din daw dahil may siraulong gagawa ng ganoong klaseng atake sa kalaban. Sinabi naman ni Voconte na kasalanan daw siya dahil sa kanya nalaman ni Nobunaga ang ability ni Terebellum at hindi raw niya alam ang anong sasabihin. Dagdag pa niya, sa kanilang homeland, ipinagbabawal sa mga samurai ang paggamit ng sandatang ibinaba sa kalaban. Ngunit tinawanan lang ito ni Terebellum, sabay sabing nagbibigay ka pa rin ng mga excuses. At sagot naman ni Voconte, "Pasensya na, naging sagabal pa ako."
Pero sinabi ni Voconte na siya na raw ang haharap sa kanila. Nasabi naman ni Terebellum na hindi mo naman kailangang iligpit sila, di ba? Pero tila lahat ng mga ideya na pumapasok sa isipan ni Yokotani ay agad din nawawala sa sandaling pumasok ito. Iyon daw talaga ang purpose ni Voconte kung bakit siya lumapit kanina kina Nobunaga at Hinrigh, dahil siya raw ang kanilang defense force. Ngumiti si Yokotani at sinabing, "Ah, tama ka." Pagkatapos ay ipinaliwanag niya ang kanyang ability na tinatawag na A Battle of Wits LSDF, isang uri ng defensive ability ng isang conjurer. Ayon kay Yokotani, ang kanyang Nen ability ay nagagamit lamang sa loob ng hideout ng Haley family at maaari lamang itong ma-activate kung presente si Morena at kung ipapakilala niya ang sarili niya sa mga intruders bilang legal authority ng pamilya. Kapag na-activate ang ability na ito, nakakagawa siya ng mga guard constructs o Nen guards na hindi direktang nagbibigay ng damage sa kanilang target. Gayun din, anuman damage na ibato ng target sa mga guards ay walang epekto. Ang twist pa, the more serious the crime na ginawa ng intruders, halimbawang unlawful entry, assault o attempted murder, ay mas nagiging elite at mas malakas ang mga guards na nako-conjure ni Yokotani. Pagkatapos niyang magpaliwanag, inactivate na ni Yokotani ang kanyang LSDF ability. Biglang lumitaw ang mga robotic-like guards na nagsabing may dalawang kaso ng unlawful entry at attempted murder na kanilang na-detect, kaya alert level 4 na raw sila. Nagtaka si Nobunaga at nagkomento sa isipan niya, pero bago pa siya makapag-isip ng matagal, binigyan ni Yokotani ng utos sa mga guards, "Ang hatol ko sa inyo ay mapaalis sa kwartong ito."
Agad naghanda si Nobunaga at umatake gamit ang kanyang katana, tumama ito sa ulo ng isang guard, ngunit walang epekto. Sa halip, mas lalo pang tumaas ang aura level ng mga guards na umabot na sa max alert mode. Napaisip si Nobunaga at nasabi sa sarili niya na hindi gumagana ang kanyang atake at posibleng walang silbi talaga ang pag-atake sa mga ito kapag na-trigger na ang kondisyon ng ability. Dahil doon sinabihan niya si Hinrai na, "Umatras ka na, baka hindi natin sila mapinsala." Ngunit huli na dahil biglang dinumog si Nobunaga ng mga guards. Sinigawan pa niya si Hinrai na, "Tumakbo ka, hahabulin ka nila, pero hindi titigil ang mga yan hanggang hindi ka nila napapaalis." Maya-maya pa, nakita ni Hinrai na naipasok na si Nobunaga sa loob ng isa pang pinto at sa sandaling iyon ay nawala ito, tila na-teleport. Dahil doon nakumpirma ni Hinrai na may trap talaga sa pintong iyon gaya ng hinala nila noon. Nagsalita naman si Voconte. "One down. Ipaalam kay Hinrai, dalawang beses na siyang gumawa ng attempted murder. Na felony na yan. Kailangan na rin niyang umalis." Habang hinahabol na si Hinrai ng mga guards, sinabi pa ni Voconte habang hawak-hawak ang katana ni Nobunaga, "Wala ka nang matatakbuhan, Hinrai, wala ka ring magagawa." Ngunit sa loob isip ni Hinrai, naisip niya, walang duda, ito na nga talaga ang hideout ng Haley. Dahil dito, isinuka ni Hinrai ang isang maliit na oyster capsule na nilunok niya kanina. Iyon pala ang transmitter. Itinago niya ito sa laundry area bilang lokasyon ng tag. Samantala, sa kabilang panig, makikita si Nobunaga na nakabalik na sa room 1301, ligtas, nasabi niya. So kapag pumasok tayo sa entrance ng hideout nila, ay naitutulak tayo papunta rito sa room 1301. Ang pinto ng hideout ay isang trap na may function bilang teleportation passage. Napangiti si Hinrai na labis nagpapasalamat sa payo ni Nobunaga. Sa tingin niya, hindi napansin ng mga guards ang ginawa niyang pagtatago ng transmitter, isang tactical na hakbang na siguradong magbubukas ng mas malalim pang operasyon kontra sa Haley family.
Ayon pa kay Hinreich na nakabalik na rin daw pala sila dito sa room 1301, sinabi niya kay Nobunaga na sa tingin niya ay parang hindi muna siya makakagamit ng kanyang ability, na overuse na raw niya ito at nasa limit na ang paggamit, kaya magpapahinga muna siya. Pero habang nagpapahinga, gagawa raw siya ng floor plan na ipapafit niya sa layout ng hideout ng Haley. Gagawa sila ng sketch upang malaman kung nasaan sa Black Whale matatagpuan ang mismong hideout ng grupo. Dagdag pa ni Hinreich, magpapahinga rin siya sandali dahil nakumpiska ng mga guards ang kanyang kutsilyo. Ayon pa kay Hinreich, kapag natapos niya ang sketch, ipapakita niya ito upang mamapa ang mga posibleng lokasyon ng hideout ng Haley. Samantala, ang transmitter naman na naiwan niya ay nakatago sa ilalim ng closet sa laundry room, isang maingat na plano upang manatili silang konektado.
Makikita rin na papaalis na sina Hinrich, sabay sabing, "Sige, umaasa ako sa'yo." Sumagot naman si Nobunaga, "Okay." Bago tuluyang lumabas, tinapos ni Hinrich ang usapan at sinabing sa tingin niya, mga amateurs pa lang ang mga Haley members na nakaharap nila kanina. Ngunit pinaalala rin niya na dapat pa rin silang mag-ingat dahil hindi pa nila alam ang ability ni Morena at pati na rin ang tungkol sa organ na nabanggit ng mga Haley members. Ngumiti naman si Nobunaga at sinabing masusunod, pero sa totoo lang, at the very least, ang mastermind ng Haley ay isa palang bobo. At sa wakas natukoy na nila ang hideout ng Haley, pati na rin ang ilan sa mga miyembro nito. Kahit napaalis sila, nakapag-iwan si Hinrich ng transmitter, kaya't malinaw na sila pa rin ang may upper hand. Simula ngayon, sina Hinrich at Nobunaga na naman ang kikilos at mas lalo pang nakaka-excite ang mga susunod na mangyayari. Makikita na natin ang pag-hack at ang mga pangyayari sa likod ng operasyon ng grupo. Dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kaya naman kung nagustuhan ninyo ang video, can get a like, comment, and subscribe na rin for more videos like this. Maraming maraming salamat. This is Mr. AI Anime, and see you guys again on my next video.